Ayan, isang magandang araw po. Ito po yung ating project ngayon. Ayan si sir.
Hello, sir.
Galing saan ka, sir?
Taga Parañaque.
Ah, galing Parañaque pa siya. Bali, ang naging problema po nung kanyang Innova, anong 2020 ba?
2020.
Oo.
2020 model.
Ano na siya, sa likod po, puro ano lang siya, puro gong na lang, wala na masyadong nalabas na hangin. Sa obserbasyon ko po kasi yung mga ganitong modelo, mas nagiging marumi po yung ano, mas nagiging marumi po yung likod natin gawa nung lalo na po dumaan tayo sa pandemic, yung ano ng mga alcohol, ganun po nangyari, nagiging back to back po yung dumi niya. Kumpara po dito sa harapan, mas mabilis pong dumumi yung sa likod. Ayan, pakita po natin yung evaporator sa likod. Ayan, di ko na po napakita kanina kung paano tinanggal. Pero ito po yung kanyang ano, ito yung dumi ng kanyang evaporator. Ito po yung sa papasok. Ang nangyayari po kasi niyan, pati sa ano niya, sa kabila, nagjijili rin. Ayan po, kung mapapansin nyo. Ayan o, nag-ano siya. Parang may sipon. Kaya kahit itudo nyo po yung hangin, halos wala. Ba't may ganito? Ba't may tinik ng isda? Nadikit pa yata to dito. <laughs> Ayan po. Naipatong yata dun sa ano kanina. Kala ko nakapasok niya yung ano ng isda. Mariosep. Bali yung ano po, bali yung kanyang blower, binuksan ko na rin para sigurado po, para hindi na pabalik-balik. Pero okay pa naman po yung ano, kasi minsan may mga kaso po na tipokpok na yung ganito. Pero yan po, okay pa naman siya, hindi pa naman siya yung umiitim. Kasi kadalasan po nangyari, ganun po. Kaya yan, papa-sprayan ko po muna tong ano, para matanggal yung kanyang dumi. Oh.
Yan, babalik na natin para tapos na.
Shout out. Call, Badong, shout out. Kaway-kaway ka naman dyan.
Huwag mo kasama dyan.
<laughs>
Makita ko ng mga Taga-Lagonoy. Okay na. Saan napunta yan dyan?
Sabihin mo, may binili kang ano ba to? Avanza to, Kol?
Innova.
Ano ba?
Innova? Oh, may binili kang Innova.
Yan, ibabalik na po natin. Hindi nyo man nakita kung paano namin binaklas kanina. Ipapakita na lang namin kung paano ibalik.
Ibalik.
Kasi medyo nabisi po kanina. Dalawang ano lang naman po ito, kung allen wrench lang po ito tinatanggal dito. Bali, hindi ko na po kasi tinatanggal yung bumper kasi matrabaho pa po masyado kasi
Matrabaho.
Hindi pala nakalagay ang ano niyan.
minsan madamage pa natin yung pintura nun. Hanggat kaya naman pong dukutin dito sa ilalim, dito ko lang kinakalas po yan para hindi na maraming cheche boreche. Saka kahit kayo po ay kaya nyo yung gawin to kung
Evaporator pala nito dito pala sa gilid eh.
gusto nyo, wag matanggal lang po yung cover, kahit dito nyo na lang po sprayan dito o kaya i-vacuumin nyo, pwede naman po yun.
Sa amin kasi sa harap. Ah, ibig sabihin. Oo, dual.
Kung agaw lang naman, pwede nyo pong anuin niya ng ano toothbrush.
Pero maganda talaga, you know. Diesel. Kaso ang taas ng
Ayan po, bali binabalik ko na lang po yung housing niyan para makompleto ko na. Medyo mahirap lang ng konti kasi
Halimbawa wala sila nakagamit.
dinudukot lang po namin yung pagtanggal niyan. Hindi ko na po tinatanggal dun sa pinakailalim para iwas po ano, para bawas ng konti sa mga kakalasin.
Pataas to eh. Parang rush.
Ayan, konti na lang. Medyo nahirapan lang tayo sa kalisod.
Maganda lang sa ganito. 4 na liter pa rin ang kumpara dito sa Innova, walo eh.
Mahirap na, kalisod pa.
Kaya wala.
Inahulog ka kanina ito.
Ayan, kuha ko.
Oh.
Ay, Toyota.
Pwede na?
Sige, sige.
Kasi ano kay
Pagawa rin yung kuan ko, no?
Ay, kalisod ang buhay diri sa Manila.
sino pa rin diesel. Six-seater tsaka
Basig kalisod, sige lang na sige.
diesel wala.
Sa probinsya naman, pag nagkali ka, busod, hindi mo rin makain.
Innova lang
Shout out ka naman, Uncle Badong.
diesel.
Sino si shout out mo?
Sa mga nanonood dyan sa Bicol, yaong kami dito sa Manila ngunyan.
Kita nga parang karamihan na rin ng ano, nag-shift na sa automatic dahil sa sobrang traffic.
Dali na ako muna kita.
Hindi pa.
Ayan, ano ko muna yun.
Minsan, umaabot pa nga ako ng 6,000 kasi ang ano ko din, every 5,000, mineral oil lang nilalagay.
Yeah. Okay lang, okay lang. Eh, baba lang naman.
Pag ano kasi,
Pag nagbalik po kayo nito, bali, iset nyo po muna yung tatlong tornilyo bago nyo po higpitan lahat yan para hindi po kayo mahirapan. Kasi minsan pag nahigpitan na po natin yung isa niyan, mahirapan na po tayong isunod yung isa o yung dalawa.
hindi siya dulot ng hindi, kakano ko lang,
Kasi mawala na po sa line yan.
6,500. Pero, nga yung ano eh, gilid nga yung
Kasi pag tumagilid po yung isa dyan, tuloy-tuloy na po yan.
actually, mas maganda pa yung ano kasi ano lang.
Huwag po natin kakalimutan itong ano, pag nagbabalik po tayo, yung hose. Lagi pong huwag kalimutan kasi baka magbaha po sa ilalim.
Parang
Hindi magkakaroon.
parang ano lang, parang mas maganda every 5,000 maganda.
Hindi pa.
Kaysa sa 10,000, masyadong ano.
Ilagay ko na dito.
Mga sa naman. Kasi hindi maabot isang buwan. Depende lalo na kapag puro ang biyahe mo malalayuan. Pero mas gusto ko yung malayuan, mas tipid sa gas. Minsan, pick up pa lang, magkano lang pamasahe?
Meron na dyan.
150 ang pick up, 15 minutes, 20 minutes.
Meron na dyan.
Okay.
Oh, ano ba to? Oh, okay na.
Yan, pag naglagay po nito, bali itaas nyo lang po, ipasok nyo ng konti dyan. Para hindi kami mahirapan, tapos sa kanya lang ibaba siya dito.
No?
Kasi dyan galing yan.
Ano pinapa-franchise?
Ulitin.
Hindi pa kasi, may CPC yan, pero hindi pa siya talaga totally franchise yung talagang i-ano mo talaga sa ganito.
Ano, testingin na mo bago takpan?
Ayan, luwag pa to. Ikot naman niya. Ay, patay muna check. Ayan, dahil na-check po natin yung blower sa ano, blower sa likuran. Bali tatanggalin ko rin po tong blower sa ano, harapan para ma-double check din. Kasi may time na po minsan na sabi po nung may-ari, ano po yung bali hindi po gumana yung blower na to sa harapan, kaya ginawa niya, pinukpok niya lang po muna, ginanon po muna. Pero mula naman po daw noon, hindi na siya nagloko. Pero para sigurado po, tatanggalin ko na lang po yung kanyang blower para ma-check na rin po kung okay lang o baka medyo marumi ng konti para malinis na rin po yung ano. Pag nagtanggal po kayo nito, tatlong tornilyo lang naman po ito, napakadali lang po itong. Pag natanggal nyo itong tatlong to, malalaglag na yan. Kaya dapat saluhin niyo yan. Ayan, yun o. Ito, pag natanggal nyo itong last na to, mahulog na yan. Kaya alalay lang. Ayan. Okay. Ayun.
Bali, buksan ko po yung ano para makita kung okay pa siya. Ayan po, tinatanggal ko po muna yung ano, pero bali bubuksan po natin yung kanyang blower para makita po kung okay pa yung kanyang carbon brush o kaya yung tinatamaan ng carbon brush. Para kumbaga isang puntahan lang po si kuya, kaya ayan po binubuksan ko po muna para ma-check kung wala ba tayong ibang papalitan.
Ito yung partner niya. Ito.
Wala. Huwag mo nang kumpletuhin na makikita natin. Ay, naku, lagi naman paano yan eh, naputol na nga yan, natatalian palagi.
Ano yung malaki, ang maliit, di ba?
Ayan po, nabuksan ko na po yung kanyang blower. Nung ano, okay naman po yung kanyang ano, okay naman yung kanyang blower, makapal pa yung kanyang carbon brush, malinis din po yung tinatamaan ng carbon brush.
Marumi lang siguro, no? Konting ano lang,
Bali, ano lang din talaga siguro. Sa sobrang tagal lang na ano, siguro baka na-standby niya ng medyo matagal nung time na yun na nawala siya, kaya ayun. Okay naman po nung aking nabuksan. Naniniguro lang po kami, kaya yan, inano lang namin, bali liniyak ko po lang po ng konti, tapos hinanginan yung kanyang blower para okay na siya.
Oh, saan na yun?
Buti hindi binabaha dito, bossing.
Hindi naman. Wala.
Mataas na dito.
Huwag lang tulad ng undoy-undoy na.
Halos lahat ng
Mm.
Okay, sa pampasahero. Yung ganyang blower, bossing, hindi naman siya madaling masira, no?
Hindi naman.
Ayan, balik ko na po itong blower kasi okay naman po. Nung binuksan ko naman siya, wala naman pong naging problema. Siguro na-standby lang na medyo matagal nung time na ginamit niya, kaya hindi siya umikot ng maganda. Kaya medyo pinukpok niya pa nung time na yun. Baka medyo nakapagpahinga lang ng mahaba-haba. Kaya kita nyo naman po nung binuksan natin, okay pa naman po yung kanyang winding, mahaba pa rin yung kanyang carbon. Medyo ano lang, siguro linamig lang siya. May mga time po kasing gano'n na ba pag malamig po yung panahon, hindi kaagad siya gumagana. Yan, buti na lang po okay pa naman po yung kanyang blower dahil medyo magastos-gastos po ito pag yung ito nagka-problema. Yan, binabalik na lang po natin. Bali tatlong namang, inuulit ko po, tatlong tornilyo lang po ito. Yan, pag natanggal nyo na yan. Ngayon ito binabalik ko naman po. Ayan. Ayan. Ganyan lang po pagsilip dyan. Tanggal ko lang po yung resistor block dito. Ayan, masisilip niyo na po kung marumi yung kanyang evaporator o hindi. Ayan, mukhang malinis naman po eh.
Philip School na ang nakalagay dyan, hindi na ano na. Binawasak ko muna dyan. Ay, nila.
Ayan, okay na.
Parang master eh. Yung pinakalinya nila.
Laking bagay talaga ito sa atin kung ano na to. Pag ganitong oras, diyan pa tayo nagtatrabaho sa initan ka.
Bilad na bilad ka dyan.
Ang init ng gabi sa itong oras eh.
Ayan, okay na po.
Ano yan? Nasaan po yun? Yung kanina. Kaninong aso yun?
Doon kay taba.
Taba yung ano, yung asin daw? Ano, ito na rin gamitin natin. Ang tigas eh. Salpak na natin ito bukas. Sa nanay siguro nagkamukha yan, yung ganyan ang mga ano ng Castillo. O yung tatay niya kamukha ng lola niya. Ay, yung si Bibi Castillo, hindi naman kamukha nila ng dati. Yung dati.
Ayan na.
Yan dito. Kamukha ng nanay yun. Ah, nakaano ka pala.
Ayan yata susi. Ayan, magkakarga na lang po tayo. Bali, kanina po yung ano, ito yung inipit namin kanina. Ito natin lalagay ngayon. Ayan. Siguradong hindi sobra yan. Kasi ito lang po yung tinanggal namin kanina. Aircon, naka-aircon na. Kaya pala hindi mo bumababa eh.
Yo, maligo ka dyan. Uhaw ka.
Kaya dahil ako mga Pag na lang ngayon sa jeep, kapag nag-automatic ang palit. Pababa. Pag hindi siya nababa, dire-diretso. Sumasayaw. Hangin, hangin.
Ayan, natapos na po namin yung sasakyan ni Kuya. Bali, doon lang po talaga sa ano ang naging problema. Pasara na padilim, ay maliwanag masyado. Yung ano lang po talaga naging problema, yung sa likod lang po. Kaya hindi po na po namin binaba yung ano, hindi na po namin binaba yung evaporator sa harapan. Kasi ang reklamo niya lang po kanina, eh, yung sa likod masyado pong mahugong pero wala pong nalabas na hangin. Kaya nung tinanggal po namin yung evaporator, nakita nyo naman po, napaka ano siya, nag-DJL halos po siya. Kaya sabi ko sa kanya, likod na lang po ang ibaba namin kasi napapansin ko rin po sa mga katulad po nitong Innova na modelo, ano siya, yung likod po talaga ang mabilis dumi. Kaya akala ko naman nun may ibang problema po yung aircon. Di ko naman naisip na ganun pala ang issue ng mga ganitong unit. Kaya kung kayo po may ano, kung kayo po may ganitong problema sa Innova nyo na ang problema po ay mahina yung hangin sa likod pero mahugong naman po. Bali ganun lang po naging ano niyan, pababa nyo lang po yung likod, palinis nyo lang po yung harapan po niyan. Kumbaga 1 is to 2. Kung pababa nyo ng dalawa yung sa ano, dalawang beses sa ano, sa likod, kahit isa lang dito sa harapan. Kaya para medyo makatipid po kayo, pero kung may budget naman po kayo, okay lang po kung pababa niyo yung harapan. Kasi mag ano yan, alam ko sa labas po niyan mga 5 or 6,000 ang cleaning. Ayan po. Ayan, hanggang dito na lang po yung ano pong, ay si Kuya pala, bali galing pa po siya ng ano kanina.
Oh. Paranaque, Paranaque.
Galing pa po ng Parañaque. Kaya maraming salamat po sa kanya. Eh, kahit medyo malayo pa kami dito sa Pandacan, eh, medyo dinayo niya pa ako. Kaya nagpapasalamat po ako sa kanya.
Salamat din kay Kuya Roger dahil naayos sa akin ko the best ang Roger Aircon. Pumunta kayo dito pag may problema sa aircon. Hanapin niyo lang si Kuya Roger sa Pandacan. Salamat, salamat.
Okay, hanggang dito na lang po muna yung ating video. Maraming pong salamat. Bye-bye. Okay.